Hello guys! Pupunta kami ngayon sa palengke. Mamamalengke kami. Walking din, walking distance lang din naman yung layo. Grabing bunganga to. Crave ng crave ako. Hindi. Ang crave ko naman ngayon, tinapa with egg. Ginisang egg with kamatis. Tapos, ayun pala guys, yung building na nakikita nyo na yan. Jollibee yan. Pinapagawa ko yan. Wow. Up and down na yan. Basta Jollibee lang yan, yung building na yan. Malapit lang kami kasi mismong bayan kami. Ayan guys, palengke na tayo. Gusto ko ng melon. Bili tayo melon. Melon. Melon ba yan? Hindi pa sure na. Magkano dito? Melon ba yan? Melon. Hinog na yan?
Sweet meron yan, ma'am.
Sweet melon. eighty isang kilo. Saglit dito sa kabila.
Naging lugaw yung pito mo doon ah.
Ha?
Naging lugaw yung
Hindi ko alam na bili na yung lupa dun. Oo. Magkano po kilo dito sa melon?
eighty, one kilo.
eighty, one kilo. Hinog na to? Ito nga, ito patingin. Alalala, mahuhulog pa. Yan. Tapos, parang gusto ko ng apple. Kuha tayo dalawang apple. Magkano yan? seventy daw, wala pa isang kilo. Sige lang. Ito, ah, dalawa. Ito. Ginawa na ng, ng tricycle driver yung dalawa. <laughs> Saglit, ito. Hindi, hindi na ako pupuntang San Carlos.
Andun lang yan.
Saan kita makikita? Ah, sige. Ginawa ng tricycle driver yung pinamili ko para sure daw na sa kanya ako sasakay. Ay, ala yung best friend ko na dito. <laughs> Ikaw naman kasi, alam mo, ang hirap naman, lahat na ng tricycle. Kinuha niya na. Lo, <laughs> nandun pa yung isang best friend ko tricycle driver. Guys, wag kumu... Kaya ayoko talaga eh. Nag-uunahan sila na isakay ako. Maganda kasi ako. Nasa kaya yung friend ko? Eto, eto naman yung friend kong maggugulay dito. Hi! Dito ako lagi bumibiling toge. Pero wala siyang toge ngayon. Ay, meron. <laughs> Ano kayang bibilin ko? Mamaya may bibilin muna ako dito, ha? Diba? Dami kong friend dito. Tinapa. Nagkikrave ako ng tinapa, guys. Dito tayo sa tinapang. Eto, kay nanay ako bumibili ng tinapa kasi may cover. Tapos may electric pan pa yan, guys. Oh. Naka-electric pan yung tinapa ni nanay. Tapos may cover para ano talaga. Walang langaw. Magkano po dito, Nay? Sa isin. Magkano yung sa isin? <laughs> Ito nga po, isa. Hindi alam ang sa in. Isa lang po. Yan. Tapos sa inyo na itong ka- kamatis, kamatisan. Ito guys, so igigisa ko. Sa inyo to, Nay? Magkano po dito? sampung piso, mura yung kamatis, guys. Yan.
seventy daw. Tapos tingin tayo ng tahong. Ay, ayun, may tahong. Oh my gulay. Baka tahong ang ulam. Seaweeds. <laughs> Tahong. Tahong. Magkano kilo sa tahong? one hundred. Wala nang bawas yon. Magkano? ninety daw. Sige, isang kilo. Oh my God, ma- ma-copyright tayo. May music. Galunggong daw. Ayan, kalahating kilong manok lang. Ito oh. Nasaan na ba yun? Ito. Lagi hindi... Ito ang pinakamagandang tindera ng gulayan dito. What? Diba? Pag inuuto natin yan, makakakuha tayong discount tsaka dagdag. Luya. Ha? Hindi na. Nagbago isip ko. Ayan, nag nakalimutan ko na naman. Ayun o, may dahon siya ng sili. Tsaka sayote. Anong English ng sayote? Hindi, ito. Anong English ng sayote? It's yours, sister. Di ba sa'yo, it's yours. Te, sister, it's your sister. Oo, isa lang. Bakit magaling ka pa, ate? Isa nga ang gusto ko. Eh, isa lang. Eto, magkano to? Magkano kilo? Dito kayo bibili ng gulay. Madali mauto yung tindera dito. Joke. <laughs> Magkano lahat? Ito ah. Yung five hundred. <laughs> Yung, yung five hundred inaabot ko, pilit niya kinukuha isang daan. <laughs> Chicken cubes. Kuha, kuha ka kay ate. Nagkakatampuhan tuloy mga tricycle driver dito eh. Ay, yung isa kinuha na agad yung plastic ko. Ay, yung isa pala, suki ko rin. Tapos yung isa rin. Maglalakad na nga lang ako. Wow, siringguelas. Hindi ko naman alam kung matamis pa yan.
Hindi ko nga C P E.
Si three four fifty. three four two four. Ba yan? two, three four fifty. two four twenty-five. Hindi na lang two four twenty. Hindi, <laughs> hindi ba ganon? Ba yan? Kuha tayong dalawa. Dapat two four twenty-five. three four thirty. Mali naman yung kwenta nyo eh. <laughs> Pinagalitan. Tsaka dalawang apple pa.
Wait, tag- tanggalin ko muna ha. Pa tayong dalawa pa. Ayan, hindi po. May... Sorry na! Aking friend na tricycle driver. Ayan. Pinag, hindi talaga tayo pinagtatagpo ng tadhana. Ano ba yan? Hindi, kinuha na yung plastic ko ng isang tricycle driver. Sa susunod na. Halika na, uwi na tayo. Gusto mo mangga? Gusto niya daw mangga. Ayun, nandun, nandun sa harap. Guys, egg. Eto, isa pa rin to, friend ko din. May tricycle na ako! Ano ba? Oh. <laughs> Kinuha na yung plastic ko. Nagtampo yun nandun. Nagtampo. Kasusunod ah.
Sige, next time na lang.
Ah, ah, sige. Magkano sa mangga? Isang piraso lang. Yung mata si ate papili mo. Ate, yung matamis. Sure yan. Tinulungan niya na ako. Oh, yun daw. Yun daw.
Next time na lang.
Oo. Sige na, huwag ka na magtampo. Kung pwede lang lahat kayo sa <laughs> magkano?
twenty.
Ang mahal, no?
Ito matamis yan.
Matamis daw. Wala pang barya. Ayan. Sige. Sa susunod na, ang popogi ng mga tricycle driver dito, guys. Promise. <laughs> Ito na yung isang kumuha ng plastic namin. Ayan. Nag-aaway pa sila, guys. Sakay na kami. So guys, nandito na tayo sa bahay. Naayos na natin yung mga pinamili. So ayun yung ending. <laughs> Nag-aasara ng mga tricycle driver doon, nagtalo-talo. Na, kaya ayoko mamamalengke guys, sa totoo lang. Hindi ko alam kung sino sasakyan ko sa kanila, nag-uunahan sila. Parang nahihiya ako, parang gusto ko na lang maglakad na nga lang ako para wala na lang away. Ang ganda natin guys, no? Niluluto ko na yung tahong. Mm. Panalangin ko lang, eh sana eh mataba. Total naman, umuulan-ulan na, baka mataba na yan. Mm. Ang bango guys, grabe. Grabe ako pag magkakamens na grabe ang crave ko. Crave ko kanina pansit canton dun sa fifty restaurant at saka clubhouse. Tapos nag-crave ako ng tinapa with ginisang kamatis na may egg. Tapos nakita ko yung tahong, nag-crave din ako niyan. Tapos nakita ko yung manok, nag-crave ako ng tinola. Nag-crave din ako ng melon, apple, ponkan. Grabing crave.